Chickencurry to. Ayan guys, ginisa ko na siya sa sibuyas bawang. Ayan, luya. Kasi gagawa ka tayo ng chickencurry. Ayan siya. Ayan, ayan. Yan, ilagay mo na dito. Ilagay na natin yung gata. Ayan. Ayan guys, gata. Ilagay na natin. Ayan. Ilagay natin. Okay, ilagay ko yung chicken. Kulang na siguro ito. Lagyan natin ng konting turmeric. Ayan. Parang walang nalabas ah. Walang nalabas. Meron ba pa? Ay, tama na yan. Okay na yan pa. Lalagay ko pa to eh. Mamaya naman.
Ayan guys, lutuin muna natin. Palambutin natin yung ano, chicken. Ayan guys, nilagay ko na yung patatas at saka carrots. Ayan. Ayan siya. Patatas at saka carrots. Ayan. Tapos pakuluan natin yan. Para lumambot. Ayan. Lagyan natin yung ito. Ayan. Bell pepper. Oh, yeah. Sarap niyan, guys. Tikman natin. Tikiman time. Takpan muna natin ito. Ayan na guys. Ayan, luto na ang ating chicken curry. Ayan. Ayan na. Pa, ito na. Tapos bigyan mo ako ng ano.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe.